Ang Lihim ni Tita. Isinulat ng isang sender, ang pangalan niya ay Mara. Simple lang ang buhay ko dati, pero may isang bagay na nangyari sa aming pamilya na bumago sa lahat. Ang pangalan ko ay Mara. Siguro alam mo na ang pakiramdam na may isang lihim na tinatago ang mga tao sa iyo. Isang bagay na dapat ay matagal mo nang alam. Ang kwentong ito ay tungkol sa tita ko, si Tita Luz. Nang bata pa ako, si Tita Luz ang nag-aalaga sa akin kapag wala ang mga magulang ko. Mabait siya, tahimik, at parang lagi nagmamasid. Pero may isang bagay na kakaiba sa kanya na hindi ko maintindihan. Ang bahay namin noon ay parang normal na bahay lang. Pero kapag nandoon si Tita, may ibang pakiramdam, para bang may laging sumusunod sa akin. Pero kapag lumingon ako, wala naman tao. Isang gabi, mga bandang 11:00 ng gabi, nagising ako dahil sa kakaibang tunog na nagmumula sa baba. Parang mga yapak, mabigat at mabagal. Una kong naisip ay si Tita Luz iyon, kaya bumangon ako para tingnan siya. Pero nang silipin ko siya mula sa pintuan ng kwarto ko, nakita ko siyang nakaupo lang sa sala, nakatitig sa isang bagay na hindi ko makita. Walang tunog mula sa kanya, pero ang naririnig kong yapak ay hindi nawawala. Ilang beses ko na rin itong narinig dati, pero hindi ko ito pinapansin. Kaya binalewala ko yun at bumalik ako sa kwarto. Makalipas ang ilang araw, may kakaiba na naman akong napansin. Si Tita Luz ay lagi may dala-dalang notebook na hindi ko pa nakikitang bukas niya kahit kailan. Isang gabi, nakita ko siyang lumabas ng kwarto niya at iniwan ang notebook na nakabukas sa mesa. Dali-dali akong bumaba para tingnan ito. At doon ko nakita ang mga kakaibang bagay. Mga simbolo, mga salita sa wikang hindi ko maintindihan, at mga nakakatakot na larawan ng mga anino. Para bang may ibang mundo ang nasa mga pahina ng notebook na iyon. Mabilis akong bumalik sa kwarto ko. Tila nararamdaman kong may mga nagmamasid sa akin mula sa dilim.
Ang pinaka nakakakilabot na nangyari sa akin ay nagising ako ng isang gabi at muli dahil sa mabibigat na yapak. Pero sa pagkakataong iyon, hindi lang ito basta kaluskos. Naririnig ko ang mga boses, mga bulong na hindi ko maintindihan. Bumangon ako at sumilip mula sa sala. Ngunit wala si Tita Luz. Wala rin ang notebook sa mesa. Bumaba ako at sinundan ang mga bulong papunta sa basement. Bihira lang ako pumunta doon dahil madilim at nakakatakot ang lugar. Pagdating ko sa basement, nakita ko si Tita Luz. Nakaupo sa gitna ng sahig. Pinaliligiran ng kandila at mga bagay na hindi ko kilala. Nakapikit siya at tila may sinasabi. Mga salitang hindi ko alam. Lumapit ako ng kaunti, ngunit bigla niyang iminulat ang kanyang mga mata. Agad akong tumalikod at tumakbo pabalik sa kwarto ko. Ngunit bago pa ako makapasok, naramdaman ko may malamig na kamay na humawak sa balikat ko. Si Tita Luz. "Alam ko ang nakita mo. Huwag kang magsasalita tungkol dito, Mara," sabi niya ng mabagal at malamig ang kanyang boses. Ilang araw pagkatapos ng gabing iyon, nagkasakit ako ng biglaan at para bang nawalan ako ng lakas araw-araw. Hindi ako makapaglakad at hindi ako makapagsalita ng maayos. Para bang lagi akong hinahapo. Hindi ko alam kung bakit pero ramdam ko na may kinalaman si Tita Luz dito. Minsan, nahuhuli ko siyang nakatitig sa akin mula sa kabilang kwarto. Pero kapag binabalikan ko siya ng tingin, bigla siyang nawawala. Isang gabi, habang ako'y nanghihina at halos hindi na makakilos, narinig kong muli ang mga yapak. Ngunit ngayon, papalapit ito sa kwarto ko. Sa bawat hakbang, parang mas lumalakas ang kabog ng puso ko. At nang bumukas ang pinto ng kwarto ko, nakita ko si Tita Luz. Nakatayo sa gilid ng aking kama. May hawak na maliit na bote na itim na likido. "Oras na," bulong niya. Hinaplos ang aking noo gamit ang malamig niyang kamay at ang sabi, "Magiging katulad kita."
Bago niya inilapit ang bote sa aking bibig. Pagmulat ng aking mga mata, naramdaman kong nag-iba ang lahat. Hindi na ako si Mara o marahil, hindi na ako ang ganap na ako. Alam ko may pumasok sa akin. Isang bagay na hindi ko maipaliwanag. Simula noon, nararamdaman ko na hindi na ako nag-iisa. May mga pagkakataong parang may ibang tao na kumukontrol sa akin. At sa tuwing sinusubukan kong labanan ito, mas lalo akong pinanghihinaan ng loob. At hanggang ngayon, hindi ko pa rin lubos maintindihan ang buong lihim ni Tita Luz. Pero isang bagay ang malinaw. Ang sumapi sa kanya ay ipinasa niya sa akin. At ngayon, ako na ang may dala ng kanyang madilim na lihim.